Good morning mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko.
Kumalat na.
Good morning po sa inyo. Happy Wednesday ulit mga idol. Ayan, nandito kami sa Antipolo mga idol. Yung inakit namin ng yero.
Ayun, oh.
Ayan.
Tumatak sa kamay ko.
Inakit namin ng yero nakaraan.
Yung tanglad parang kugon na.
Yung ano, bumabagyo. Ayan.
Huwag mo nang amoy.
Ay mga idol, oh, naglilipat sila ng ano, mga halaman para mabaklas yung gutter. Yung tangke kaya. Ay natin pwede ilagay. Ba, sabi ni sir, dito raw sa taas. Kasi hindi naman daw kasama to. Ay lang, baka mahulog kasi.
Baka mahulog yan dyan.
Yan ang mahirap dito sa walang space na ang bubong na lagyan ng mga halaman.
Kasya dito, pasok natin sa loob.
Yung tangke.
Oo.
O pag pumasok sa ano, o para makabuylo tayo. Hindi naman pwede sa kapitbahay, magagalit sa atin yan.
Ito muna dulo.
Ah, dyan lang muna.
Hindi natin lalagay yun.
Oh, delikado eh, no? Atras lang muna natin, boss. Ano yan, boss?
Hindi pa naman tayo magbaklas dun eh.
Boss, ano yan?
Package nga yan dun.
Ha? Perfume.
Yun lang, nangangamoy na yata yan. Diyos ko po. Parusa sa atin to ah. Mahirap na nga gawin. Mayroon pang mga hindi ka nais-nais ang amoy. Nako, Diyos ko. Yan, napagbigyan ng panahon, maganda ng panahon. Problema ko lang, boss, itong nawasa nila eh. Luma na to eh. Pag yan inabot ng ano, pitik, ng baha talaga to rito.
Pinakamahal na.
Galing abroad yan.
May ball valve kaya rito, boss?
Yo, tapos.
Para mapatay muna saglit tong, baka maya biglang pumutok eh.
Tawag yan, loko-loko. May pataya naman sila.
May patay naman yan. Naku, may ano pala na, may dumi pala ng pusa.
Ito, sabaw.
Mga idol, oh. Parusa.
Yan sa paksiw.
May tangki na, may halaman na, may dumi pa ng pusa.
Tuyok-tuyok yan, sarap yan.
Ano natin magagawa, pre? Yan ang proseso ngayon mga idol.
Mukhang hindi kasya sa bintana ay daanan ah.
Ito muna ito dun, diba?
Yung tangki doon.
Ano natin maano eh.
Saka lang natin ililipat yung ibang halaman pag nakalatag.
Ilag-ilag na lang yan.
Ah.
Ilag-ilag na lang yan.
Oh, ilag-ilag lang yung tangki. Di pwedeng iangat sa ano, bubong. Sabi ni sir, doon daw. Eh, ano.
Malapit lang sa bayan, oh. Ito.
Yan, ilag-ilag mo na. Hindi naman lahat na babaklasin eh. Portion-portion eh.
Dito tayo start, di ba?
Oh, dito tayo start. Dito yung pinakamahabang yero.
Dito lang natin ito ilagay.
Ayun, ito yung babaklasin natin, yung yero. Dugtong lang to eh. Tapos ngayon, atras-atras lang natin. Para makabit tayo ng gutter.
Ingatan niyo ito yung nangangamoy, oh. Pag na ano to, kailangan maibaba mo muna yan eh.
Hoy.
Mga idol.
Yung tara ng singkit.
Doctor niya, God.
Ha? Ito, Dol. Ingatan doon pagbaba, Dol.
Eh.
Doon sa baba na mismo, ano.
Ito?
Oh, nangangamoy eh.
Ano yan?
Oh, baka mabuhos dito sa gutter. Mangangamoy rin tayo sa gutter.
Ano ito?
Wala, di natin alam yan, Dol. Ingatan mo lang pagbaba sa hagdanan.
Tubig ko yan?
Oh, pero nangamoy na.
Kaya ang umpisa ang baklas doon.
Dito, dito. Tap nyo yung barina. I-reverse nyo ito yung mga text screw. Kasi may labi yung lumang gutter para matanggal natin.
Doon, nasaan mo doon? Doctor.
Ah, nasa inyo adapter kahapon. Ah. Boss, ingatan nyo ito, boss, oh. Ito nawasa. Ay, mga idol, yung babaklasin namin, eh. Bulok na yung yero. Tagpi-tagpi na. Ay, ito pala yung malaki, boss. Ano? Wala na to, oh. Laki pala ng mga butas. Ay, start na kami mga idol dito sa Antipolo.
Ah, souvenir mo.
Wala. Kailangan matanggal namin yung dugtungan ng yero. Iatras namin. Saka namin babaklasin namin yung gutter para mapalitan ng stainless. Okay, thank you. God bless mga idol. Happy Wednesday sa inyo.
Kita mo yung isa.
Thank you. God bless.